What's up, what's up guys? Good morning! <laughs> Surprise ka! Surprise! <laughs> Nandito tayo ngayon sa may OG Road. Papunta tayo ng dagat. Yes, meron pong dagat dito sa Pampanga, which is located sa Macabebe, Barangay Consuelo. It's a very popular biking destination noon, lalo na nung pandemic. And for whatever reason, hindi pa ako nakapunta <laughs> doon. Hindi ko alam kung bakit. So this would be my first time going to the beach here in Pampanga sa may Consuelo nga, Macabebe. Pero bago yan, dadaan muna tayo ng Sunset Park sa may Minalin. Baba tayo sa may West Megadike Riverbank Road. Pagkababa, right tayo papuntang Sunset Park. And going to the left is papunta naman ng Eco Park. May rebulto dito ni Jesus Christ. Ayan. Laki oh. It's like a parang risen Christ. Tapos, dito tayo sa may tulay. Tawid tayong tulay.
A few moments later.
At dahil nag-ulan this past few days, ayan, baha.
As usual.
<laughs> Malalim, nakita namin yung motor kanina, tumawid malalim. So, balik tayo dun. <laughs> Hanap tayo ibang daan. <laughs> Tara lang ka. <laughs> Tawa ka na naman dyan. Paano ko ba may baha ngayon? <laughs> Hindi naman pinapakita sa Google Maps yung mga baha.
Agang-aga.
<laughs> Oh, ano pa lang eh, mag 5:30 na umaga. Tara na. Kaya pala pinapadaan tayo doon. Yung Google ko nakaset siya para sa sakyan, <laughs> hindi para sa motor. <laughs> Kaya tayo pinapadaan sa mga barangay roads. Kalimutan kong palitan yung ano, settings ng Google ko.
Aga-aga.
<laughs> Yun na yung mga swampland dito sa Minalin, no? Dami, no? Lawak. Ha? Even dito sa kabila, <laughs> ayan, no? Mga swampland. Ayan na yung araw, nagpapakita na siya. What a beautiful sunrise. Tapos ganito kagandang view. Sarap, oh. Wow, ganda daw, oh. Pa-picture tayo dyan, oh. Ang ganda ng view dito. This is the first time na nakapunta ako ng Sunset Park ng ganitong oras, nung sunrise. Ang ganda pala. Nakalabas na tayo ng Sunset Park, diretso na tayo sa may Consuelo Beach sa may Macabebe. So from dun sa Sunset Park hanggang dun sa beach, It's 33 kilometers. <laughs> Malayo pala. At first kala ko NLEX yung nakakita ko doon, oh. Yan pala yung ongoing na ginagawang train line or LRT line from Pampanga going to Bulacan, then going to Manila. So nakapasok na tayo sa Makababe, Macabebe. Pero yung beach malayo-layo pa. Almost. Almost. Ha? Anong sabi Macabebe Beach eh.
Pangalan ba Makababy?
Makababe, Makababe.
Makababy?
Makababe Beach. <laughs> Grabe, puro swampland dito. Ayan oh, tignan nyo oh. Yung mga bahay dito, ang dami namin nakita. Ang gaganda ng bahay pero pinapasok ng tubig. Yun yung parang common problem nila dito. So kung meron, <laughs> ayan oh, tignan mo to, talagang lubog na lubog. Ayan oh. Grabe. Pasok na tayo sa Masantol. So parang hindi ko maintindihan. Yung Consuelo, nasa Macabebe. Lumabas tayo Macabebe. Mapasok tayo Masantol. Ay, di kaya nililigaw na naman. Ano kaya tayo nililigaw ni Google? Endless swamplands. Nandito pa rin tayo sa may Masantol. Ayan oh. Mga palaisdaan. Ganda ng daan dito, ang haba, pero kukunti lang yung mga dumadaan na sasakyan. Mostly mga tricycle and motor lang. Sarap i-bike.
Tawagin mo akong Bebe para magamit ko yung Macabebe in sentence.
Ah, okay. Bebe!
Mukha bebe naman to.
<laughs> Ang corny. Ang corny. Ano? <laughs> Baka bebe naman to. <laughs> Ang corny
Ay, pa ako na
Look at that. Parang di ko ma-imagine na nasa Pampanga ako. Wait lang ha, wait lang. Pakita ko gaano kalawak yung body of water dito. Natatakpan ng mga bahay eh. Hanap tayo magandang clearing. Oh, eto, ayan oh. Ayan, takina ang lawak ng body of water dito, ayan. And kung i-zoom out mo nga yung Google Maps, part na siya ng Manila Bay, man. <laughs> Parang ang lapit-lapit mo na lang sa Manila Bay, sa Caloocan, Valenzuela City, kung i-zoom out mo siya sa Google Map. Parang hindi pa rin ako makapaniwalang <laughs> nasa Pampanga pa rin tayo. Ito mo, ayan oh. Dagat na yan yun oh. Ayan oh. Amoy na amoy ko na yung ano, yung alat ng dagat. Grabe.
Pa rin talaga ako makapaniwalang nasa Pampanga ako. <laughs> Parang nasa Baywalk ako eh. Ayun, oh. Wow! Tignan mo naman yung scene dito. Both side. Dagat. Parang gumawa sila ng kalsada sa gitna ng dagat. Grabe. Yeah, ang ganda. <laughs> Ay, sobrang natutuwa ako, promise. Ay, sina Manong nangingisda, oh. Ayan, oh. Tignan natin huli ni Kuya. Alimango. Ay, daming alimango, oh. Tilapia. Kanina may higad pa eh. Asa yung higad?
Hindi higad yun.
Ay, di ba higad?
Palus nga.
<laughs> Ah, palos pala.
Ang kulit mo.
Higad nga pala yung ano, yung Makate, di ba? <laughs> Putang. Ito ko nakuha yung higad. Ayun, oh. Oh, ano. Ayan, oh, mga mud crabs.
Fresh, very fresh.
Oh, fresh na fresh, ayun, oh.
Very fresh.
Grabe, oh. Wala akong lalagyanan. Bilisan na ako. Ayun, oh. Saan sasakay ka dito?
Oo.
Ha?
Ayan.
<laughs> Lagyan.
Ayan, oo.
Peace. Ayun, ito yung mga palos. Ito. Kala kanina ahas. Ito, lapit tayo.
Aloy.
Ayun, oh.
Eh, sarap yan.
Oh, there. There. Anong luto niyan?
Adobo.
Bebenta mo na dito na, ba?
Adobo?
Ginatan.
Adububu.
Gata.
Sarap yan.
Ayan, oh. Kala ko kanina ahas.
Dapat may smoke ka, mami.
Ayun, oh. Oo, oh, dahan-dahan! Dahan-dahan! <laughs> Naka-side trip ka pa. Pumalaot na, ayun, oh. Ayun na, nakabalik na. Oh, nakarating ka bang Bataan?
Tayo pa, tayo.
Ha? <laughs> Nakarating kang Bataan?
Welcome to Macabay.
Mga ka-babe. Ano pangalan mo, kuya?
Hernan.
Si Hernan. <laughs> Yun, oh, it's my turn. Ikot-ikot lang tayo dito. Woo! <laughs> Here we go! Up! Kakaibang adventure na naman to! Kung didiretsuhin daw natin yan, papuntang Bataan na yan, Orani Bataan. Tapos yung nabanggit ko nga kanina, kung i-zoom out mo to sa Google Maps, part na ng Manila Bay to. Malapit na tayo sa Valenzuela, sa Caloocan, sa Manila. Woo! Woo! Nice!
Nice experience! First time kong sumakay ng ganito, parang long boat.
Saka walang ano, walang katig.
<laughs> Kaya nga eh, no? <laughs> Sarap!
Kanina, parang namumutla ka pa eh.
<laughs> Natatakot ako, umuuga-uga eh. Kala ko tutumba. Kuya, ano pangalan mo?
Mark Ryan Perez.
Yun! So si Kuya Mark siya yung nagbabantay dito.
Ako naman po si... <laughs> Sorry.
Every week na lang magkasama tayo eh. So bayaw mo na si Sherwin, Shernan?
Siya na.
Shernan, yan. Sa kanya tayo sumakay kanina ng bangka. Ayan, siya yung nagbabantay dito ha. Mahigpit to, bawal pumunta doon ha, bawal.
Mabait ako, mabait.
Ah, mabait pala, mabait. <laughs> Ayan ha. Pag napunta kayo dito, hanapin niyo siya dito.
Saka yung ano, yung siomai, Master Siomai, Master Siomai.
Ito, siya pa, yung siomai dito. Nag-iisang nagbebenta ng ano, tusok-tusok dito.
Survey mo si Kuya.
Ayan oh, ayan, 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 ayan.
Master Siomai.
Ah, ano pangalan mo, kuya?
Ace po, Ace.
Ace, ayan ha. Hanapin niyo si Kuya Ace. Nagtitinda ng mga tusok-tusok dito sa Consuelo.
Sa Consuelo, Kuya Ace sa Consuelo.
<laughs> Yun, oh. <laughs> Ayun, sila kuya. Ano pangalan, kuya?
Alvin po.
Alvin.
Ivan po, Ivan.
Ivan.
Alvin, Ivan.
Ano kang ano niyo dito ginagawa?
Trabaho po doon, no?
Ah, doon trabaho, doon sa daan. Shout out kayo, kuya. <laughs> Taga saan?
Dito, Pampanga.
Catalina, San Luis.
Pampanga po.
Pampanga, San Luis. Ayan, oh. Isa sa mga gumagawa dito sa daan.
Hindi, dito po ako sa ano, Consuelo.
Ayan, oh. Saan?
Consuelo po.
Ah, Consuelo kayo. Sige.
Ah, pamangkin ko po yan, pamangkin ko po.
<laughs> Pamangkin mo to, si Mark. <laughs> So yung project na ginagawa dito, ayan, parang nagre-reclaim sila ng konti para lumawak yung daan. So, mas gaganda nga naman yung tourism dito pag natapos to. Men, babalik tayo dito pag tapos yung project ni nakapitan dito, ng local government dito. I promise you, mas gaganda yung lugar na to after matapos ng project na to. Eto, andito na tayo sa dulo. Ayan sina sir. Morning po!
Morning.
Gandang umaga! Sir! Good morning po, sir! <laughs> Musta po? Ano pangalan, sir?
Sub-Sergeant Ronnie Manangan, boss.
Opo, ganda ng lugar nyo dito. Sir, first time ko makapunta rito, sir. Promise, kahit taga Pampanga ako, first time ko makapunta rito. Parang hindi ako makapaniwalang part pa ng Pampanga to.
Ganda po rito, sir.
<laughs>
Talang dinadagsa po ng ano, sir. Lalo pag weekend, Sabado.
Oo nga, oh, sabi nga ni Kuya, next week.
Kaso ngayon, sir, medyo may project kasi, sir.
Opo. Pero
Medyo may boundary hanggang doon lang muna yung mga
pagtapos ng ginagawa dito, mas gaganda rito, no, sir?
ma-improve, lalo na improve, sir, eh.
Oo.
Parang ano to, sir? Parang gagawin talaga nilang tourist attraction. Ah, yun. Parang gagawin nilang mala Baywalk to, Don. Dok, Pampanga pa to, ha. Pero nasa tayo, dagat na tayo. And kung i-zoom out mo yung map, nasa dulo tayo ng <laughs> Pilipinas. Nasa coastline tayo. I can't wrap my mind around the idea na nasa Pampanga pa rin tayo. So, pabalik na tayo! Thank you kina Master Sergeant sa mga tropa natin doon na nakilala natin. <laughs> Ayan o, nakauwi pa akong pangulam. Ayan o, ayan o. <laughs> Siguro more or less 2 kilo. Mahigit to na mga alimango assorted sizes and gender. Napakamura lang binigay sa atin, 500. Di na ako nagdalawang isip na bilhin to. Bahala na. Kahit mahirapan ako sa pagbadyak. Basta mamaya, alimango ulam ko. Woo! <laughs> Woo! Ako rin, kuya. Ako rin. Woo! <laughs> Sarap! <laughs> Nice! <laughs> 88.2 kilometers, pauwi na tayo. Meron pa tayong 31 kilometers to go. Wela, fresh buko. Ikaw si Wela? Ah, sino?
Sino si Wela?
Ayun, ayun si Ate Wela.
Si ate. May-ari.
Ayun, siya yung may-ari.
Punta kayo dito.
Sarap ng buko. Dito, oh.
Open sila everyday po. 3 to...
Yeah.
Ano oras po?
Hanggang gabi. Hanggang 10.
3 to 10. 3 to 10.
Oh, di ba, mamaya daw, mamayang hapon, open na yung lahat ng mga stalls dito. Yes! Lapit na matapos yung ride. Grabe, very unexpected yung ginawa <laughs> natin kanina. Ang sarap ng adventure natin. Kala ko simpleng, simpleng ano lang, yung normal bike ride.
For me, nostalgic eh.
Kaya nga, di ba? Dami mo. Siguro mga flood of memories yun, no? <laughs> Nakasakay ka dun. Grabe. First time ko sumakay ng bangkang yun, yung longboat. <laughs> Sabi nga nito kanina, di maipinta yung mukha ko kasi <laughs> natatakot ako.
Walang be.
Kala ko tataob yung bangka. Ninervous ako, malikot yung bangka. Pero salamat sa mga nakilala natin tropa doon sa may Consuelo. Salamat dun sa Philippine Armed Forces natin na nagbabantay dun sa dulo. Thank you, thank you. Nag-enjoy kami. Eto, meron pa akong pa-dinner. <laughs> Namalengke pa ako sa Consuelo.
Remember, pagka kinakain mo na ha.
Ay! <laughs> Ayoko, ayoko. Yung pinag-usapan natin kanina. <laughs> Ayoko. Ayoko. Iba na lang po tayo luluto ko. <laughs> Grabe. So don't forget to subscribe, hit that notification bell, select mo yung all, like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring.
Yeah! Sa totoo lang, ang daming ligaw ha.
Ahoy! Hoy, nagre-route lang tayo.
Di na lang ako talaga umaangal.
Maraming baha, nagre-route lang tayo. <laughs>